Ayan na naman. Palpak na palpak na naman ang gawa mo. <laughs> Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Sinusukat mo pa sa ulo mo. Alam ko na gagawin mo. Kakamayin mo na naman yan. Kilala kita. Oo. Talaga ang galing mo talaga gumawa. Oh, alinis oh. <laughs> Alinis ng gitna. <laughs> Di masamasayad. Yan, panoorin mo muna. Yan, pag-isipan mo na kung ano dapat gawin mo dyan. Kawawa ka naman, trabaho mo, palpak mo. <laughs> Lungkot. <laughs> Isip-isip na lang kung anong gagawin. Sige, panoorin ko nga yung gagawin mo, kung ano yung naisip mo. Bibilib talaga ako sa'yo pag nagawa mo yan. Sige daw, tingnan natin talagang marunong ka niyan. Ipalpak yung gawa mo eh. <laughs> Tingnan natin kung anong teknik mo dyan. Yan, yan. Talagang ano ah. Oo. Hmm, hmm, babasagin mo yan? Ah, kala ko babasagin mo. Sayang naman yan. Magagamit pa yan ah. Oh. Ah, ganun pala yan. Ah, ayos ah. Ganyan? Ah. Ah, talaga okay pa. Okay ka. Ibig sabihin, approve pala sa'yo yan. Sige daw, sige daw. Tingnan natin. Panoorin natin to, panoorin natin. At talagang mm, magawa mo ng tama yan. Sige daw. Ah, grabe pala talaga ano na ito.
Wow.
Grabe ang awang pala talaga. Hmm? Talagang alayo. Kailangan talaga dugtungan mo talaga ng ano yan, hollow blocks. Saan ka pupunta? Ah, kukuha ka pala ng hollow blocks pala para idagdag doon. Ah, sige, sige. Panoorin namin to. Talagang ma-perfect mo yan. Pag na-perfect mo yan, may ipapagawa pa ko sa'yo ulit na bago. Sisweldohan na lang kita. Ah, parang gusto kita kunin na maging ano, maging gagawa sa bahay ko kasi
Wow!
Mangontrata ako ng bahay tapos ikaw kukunin ko ng ano, ah, magagawa. Mason, mason siguro bagay sa'yo kasi magaling ka, oh. Nakikita ko yung ginagawa mo talaga, alinis, oh. Linis talaga, <laughs> walang kalaman-laman ng gitna. <laughs> Ang galing mo talaga, oh. Talagang ah, matalino, matalino talaga, believe ako. Hmm? Oh, kita mo yan, yung hollow blocks na buo, sinisira mo. Diyan ako believe sa'yo. Oh, oh, dinurog mo pa. Oh, ang galing talaga. Kaya gustong gusto kita kunin ng construction. Ikaw mag ano, ikaw maggawa. Yan. Talaga, oh, oh, oh. <laughs> Dinurog mo pa ng gusto talaga. Yan, umpisa na yung lagay ng, ah, ano, halo. Yan, para, ano, para paglagyan ng hollow blocks papatungan. Oh, anong nangyari? <laughs> Yan na sinasabi ko. Ay, nako, kilala kita. Yari na naman to. Oh, kinakamay mo naman, kinakamay, kinakamot pa. Panos sa kalabasan na. Panis talaga yan. <laughs> Ang galing mo talaga. Oh, kaya ayan, bilib ako sa'yo eh. Ah, mamaya yan, wala ka ng kamay niyan, pudpud na lahat yan. Yan, ilagay mo ng hollow blocks para matapos na yan. Yan, galing mo talaga. Sipatin mo para makita talaga kung tuwid siya pagkalagay. Yun, sipat. Sipatin mo maigi. Yan, yan, ganyan. Oh, oh. <laughs> Ayan, oh. Oh, ay pa tabingi-tabingi pa ang liig. Yan, lagyan mo ng bato para di siya gagalaw. Yan, tignan mo maigi. Yan, kung tuwid na. Eskwalahin mo. Oh, <laughs> di, di baril yan, ah. M M pala yan. Mata-mata. Yan, oh. Oh, M M talaga ang gamit.
Wow!
Yun, ang, ang sinasabing M M, yung mata-mata. Yan. Ayos yan. Yan, pag nailagay yan, forma na yan. Sigurado yan. Yung hollow blocks. Yan, ilalagay mo yan. Kikita na yan. Yung tutungtong na yan. Tapos na yan, dadagdagan mo ng, ng ano sa taas, simento. Yung hinalo, para tumigas, para dumikit. Ah, okay pala. Marunong ka pala eh. Okay, ayos. Mm. Yun, pwede na. Pwede ka na kitang kunin. Kunin na kitang ano, ah, uh, foreman. Foreman na lang. Eh, para gumanda-ganda sahod mo. At magaling ka naman.
Pero maganda yung ginawa mo. In case na may giyera, pwede ka magtago dyan. Oo, oo, oo. <laughs> Try mo nga, try mo. Ayan, ganyan daw. Oh. Yan, di ka natamaan ng ano dyan, di ka natamaan ng bala kasi ligtas na, oh. Oo. <laughs> Ayos pala yan, oh. Ah, double purpose pala yan. Mm. Pwedeng paglutuan, pwedeng taguan, oh. Sige, ipakita mo sa mga ah, kaibigan natin yung ginawa mo. Tingnan na, tingnan namin kung perfect ba yung ginawa mo. Yan, pakita mo nga. Ba, ayos pala. Lagyan mo na lang ano yan, bakal para kumapit. Yan, pag ma, ano na yan, mabuhusan na yan, hindi ayos na, hindi na yan magagalaw.
I am the one, the way your son don't need a gun to get.
Very good. Pwede na, pwede na. Ayos na yan. Sa wakas, natapos mo rin. Ayos din mo. Oh, forma na pala, oh. Kahit kinamay mo, at least kahit papaano, nagawa mo rin ang tama. Oh.